Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, isa po akong viewer. Tuwing nagtatalik kami ng aking misis, wala pang 3 minuto, putok na kaagad sa sobrang libog ko. Nagagalit ang aking misis dahil hindi na po siya nilalabasan. Ano po ang aking gagawin para tumagal ang talik namin ng misis ko? Magbabati kaya muna ako o bago makipagsiping? Pero hindi naman agad tiyak tatayo kung magsalsal ako. Sana mabigyan niyo po ako ng paraan kung ano ang dapat gawin. Please, i-content mo po sana sa next vlog mo. Salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan at huwag na po nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy. So, ang pagtatalik ay isang personal na bagay at maraming kadahilanan kung bakit maaaring mangyari ang premature ejaculation na tinatawag, no? Alam nyo na yung premature ejaculation, yung mabilis na magpakawala sa ilang lalaki. Sa ilang lalaki lang po, no? Hindi naman kalahatan. Narito ang ilang tips na maaaring makatulong sa isang lalaki na makatagal sa talik. So, yung number 1, foreplay at relaxation. Mahalaga ang tamang pagromansa upang magkaroon ng pagkapukaw para maging handa. Ang pagiging relax at hindi masyadong nagmamadali ay makakatulong upang maiwasan ang mabilis na pagputok o labasan. So, ang ibig sabihin guys, foreplay muna, no? Mag-relax at romansahin muna ang ating partner. Kasi kapag mabilis tayo na makaraos, mas lalong mabilis kung tuloy-tuloy na, na wala ng pasikot-sikot dahil ang isang babae ay matagal pong makaraos kaysa lalaki. Meron mang kakaunting madali siguro sa mga kababaihan, pero karamihan po ay hindi po yan basta-basta dahil kailangan munang mamasa-masa yung bulaklak bago ipasok si Manoy. Dahil kapag hindi po basa yung bulaklak ng babae, ay masasaktan po yung babae, no? Kapag ipasok si Manoy.
Kaya kailangan muna ng foreplay para doon pa lang ay maaano na yung ang babae. Malilibugan na yung babae, mamamasa na yung bulaklak niya. Kaya kapag ipasok na ninyo ang inyong manoy, hindi na po matatagalan gaano ang isang babae. Dahil kapag hindi po nyo ginawa yon na romansahin muna, kainin muna yung kanyang mani, ay matagalan lalo ang isang babae. Kaya doon sa mga mabilis na mga kalalakihan, mas lalo pong mapabilis at yun na, mabibitin na po ang inyong partner. So, yan po ang kailangan, no? Foreplay at relaxation. Dahan-dahan lang po, hindi po bilisan. At ang number 2 naman, pagsasanay. Ang ilang pagsasanay tulad ng start and stop technique na tinatawag. O ano ba itong start and stop technique, no? So, habang nasa labanan kayo, no? Habang nagsisiping kayo, tapos alam mong bigla ka na lang, tawag dito, ano ka na, puputok ka na. Ang ibig sabihin, itigil mo, no? Itigil mo siya pansamantala bago muling magpatuloy. Ito ay maaring makatulong sa pagkontrol ng maagang pagputok at sobrang pagnanasa. So, yan na po, no? Tandaan natin yung start and stop. Halimbawa, nandoon na kayo, nasa labanan na kayo. Pag alam na po natin na medyo malapit na, pwede po nating i-stop, tanggalin ng ilang segundo, saka ninyo ipagpatuloy. Hindi naman yan hindi yung partner natin eh. Kasi komunikasyon nga. Kasi pag alam natin na mabilis tayo, kailangan nating komunikasyon doon sa ating kapareha. Dahil kapag hindi, mabibitin ng isang babae, mas lalong magmamaktol yan kapag nabitin. Kaya mas kailangan na tayo po ang gumawa ng paraan para po hindi po kaagad makakaros. Kaya ito na po ang aking kasagutan sa iyong tanong. Ito po yung number 2, no? Kanina yung number 1, foreplay. At ang pangalawa naman, pagsasanay, yung start and stop, no? Simulan, tapos pag malapit ka ng labasan, i-stop mo na naman ng ilang segundo. Paulit-ulit lang po yan hanggang maaano na ang babae. Makakaraos ng isang babae. Kaya nga, kailangan foreplay muna para mas lalong mas mabilis ang babae. Kasi ang babae kapag hindi po yan niromansa o ano, baka abutin niya ng isang oras, 30 minutes, isang oras. Kaya kailangan mo nang magbasa muna doon sa ibaba. At saka maaano na siya, malilibugan na siya, no? Nalilibugan na siya. Yun po yun. At ang number 3 naman, pagkontrol sa paghinga. Ang pagkontrol sa paghinga ay maaring makatulong upang ma-regulate ang pagnanasa.
Bago huminga uli ay makapagbigay ng oras upang makontrol ang libog. So yan po yung tinatawag na pagkontrol sa paghinga, no? Ang paghinga na tawag dito ay maaring makatulong upang ma-regulate ang pagnanasa. Ang malalim na paghinga at pagputol ng ilang segundo bago huminga uli ang ibig sabihin, no? So, yan po yon na i-control yung paghinga. Kaya nga, relax lang, hindi yung nagmamadali. Kasi the more na magmamadali, nandoon na yung pagnanasa na sumusubra na siya. Gumagrabe yung pagnanasa mo. Kaya, bigla na lang yung puputok. Tapos, ang babae naiwanan na. So, yan po yung nangyari siguro sa ating subscriber na nagtanong, no? So, at ang number 4 naman natin, yung pagpili ng tamang posisyon. Ang ilang posisyon ay maaaring magbigay ng mas mababang stimulus at makatulong sa pagkontrol ng pagkapukaw. Pag-uusapan ito ng bukas at eksperimentuhin ng mag-asawa o magkarelasyon. Yan po yun, no guys, pagpili ng tamang posisyon. Kung anong posisyon yung hindi kaagad nakakarating sa rurok. Meron pong mga posisyon. Hindi lang yung ang mabilis kasi, halimbawa yung traditional na tinatawag na nasa ibabaw yung lalaki. Ayan, mabilis ang lalaki niyan. So, kailangan muna ng pasikot-sikot, mga iba-ibang posisyon. Hindi naman kasing dami. Siguro naman meron kayong nalalaman na ibang posisyon. So, i-ano ninyo yon, mamili kayo kung ilan doon, tapos dahan-dahan, tapos natural, pag iba na namang posisyon, maihinto po ninyo yon ng pansamantala, mga ilang segundo, saka na naman ibang posisyon para hindi kaagad tuloy-tuloy na bigla na lang puputok si Manoy. Ang ibig sabihin, lalabasan na yung lalaki. Kasi mahirap talaga yan. Mahirap, napakahirap po yung pigilin kapag talagang mabilis na ang isang lalaki. Kaso lang, ito na yung mga sinasabi ko sa inyo na kapag malapit na kayo, ito po yung mga gagawin, no? At pagsasanay lang po ang kailangan. At yun na nga, pagpili ng tamang posisyon at pagkontrol sa paghinga at foreplay at relaxation. So yan po lang po ang aking nasaliksik at sana nakita mo ang aking vlog ngayon dahil ito po ay iyong ni-request. Maraming maraming salamat din sa iyong tanong at ginawan ko na lang din ng vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye!